Ang tanong ko, paano ba tinatanggap ng mga Pilipino itong mga nangyayari ngayon dito sa mga kontrobersiya na tungkol sa mga flood control projects na are? Yung bang mga personalidad, mga senador, mga congressman na nasasangkot yung pangalan dito po sa kontrobersiya na ito, paano basahin at paano i-consume ng pangkaraniwang Pilipino? Isa pa, paano i-consume ng mga Pilipino itong mga balitang ganito? Siniseryoso pa ba natin ito? Ha? Siniseryoso at tinatandaan ba natin? Tandaan nyo, meron na naman tayong 2028 elections. Ha? So, paano natin tinatandaan ito? Ito ba'y magre-reflect by the time na mag-kampanya na sila sa 2026? Oh, totoo yan, 2026. <laughs> Mangangampanya na yung mga yan. <laughs> Okay, nasa linya po natin isang psychologist, si Dr. Camille Garcia. Doktora, magandang magandang araw po.
Ay, magandang magandang araw naman.
Ayan, favorite namin to si Dr. Camille. Doc Camille, kanina nasabi ko, paano po ito, paano ba? Paano ba nginunguya? Paano kinukonsum? Paano tumatakbo sa kanilang mga pag-iisip at kanilang puso? Ito mga nangyayaring mga issue na ito, Doc Camille.
Pero siguro maganda lang ang mga Filipinos kasi lahat tayo napaka ano, gusto maging psychologist kaya lahat nag-a-analyze.
<laughs> Political analyst lahat.
<laughs> Lahat ng behavior ng mga
<laughs>
di ba lahat political analyst, lahat pati behavior, lahat ng mga ginagawa ng mga contractors, sinasabi nila.
Oo. Yeah.
And then definitely makikita mo lahat din may certain behavior na napaka-negative din. Siyempre, lalo na pag nalaman na taxpayers' money yan.
Mm.
So kahit sabihin mo na ang binibigay mong tax sa isang buwan, eh kahit ba sabihin mo 500 o 1,000, tapos doon napupunta lang, siyempre talagang malaki rin yung impact sa atin nun.
Mm.
Ngayon, kung sasabihin mo na yung mga tao na binanggit, eh, siguro, lalo na kung nasa community mo yun or nasa distrito mo nun, parang, di ba, parang ang laki ng impact na, ano to, magtitiwala pa ba ako dito sa congressman ko, sa ganitong ano ko, yung kung sino mang politiko na involved doon.
Mm. Oo. Oo.
Siyempre, malaki yung nagiging perspective na magkakaroon ka ng certain awareness or at the same time, bibigyan mo ba ng pagkakataon or talaga bang maniniwala ka dun sa sinasabi nung tao na nagsabi ng pangalan na yon?
Oo.
So lahat ng klase ng mga opinion, lumalabas siya.
Oo. Mm.
And definitely, pag nagkaroon ka ng certain opinion, eh, syempre may mag-o-oppose dun.
Oo.
<laughs> May magsasabi, hindi, hindi totoo yan. Di ba?
Oo.
Parang gano'n.
Away na yan.
So doon nagkakaroon ng possibility na Yung, di ba, in as much as possible, gusto mo talagang i-defend yung lalo na kung meron kang kakilala na involved doon or kaya naman kung hindi ka man involved, talagang syempre magagalit ka and then parang sasabihin mo na, hindi, ito, meron kang sariling opinion, meron kang yung meron kang sariling discretion na siguro ganito na lang, mas maigi pa, mag-migrate na lang ako sa ibang bansa para hindi magkaroon ng corruption.
<laughs> Oo. Mm. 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 Mm.
So, hindi ba nagkakaroon ka ng certain plans na iba-iba to the point na na-involve ka talaga dun sa situation na nangyayari sa Pilipinas?
Mm. Mm. Oo. Yun, puntahan ko lang sandali, Doc, yung ano ang mga Pilipino daw ay madaling makalimot at madaling magpatawad. Uso pa ba ito hanggang ngayon?
Di ba pag may pera, madali magpatawad? <laughs>
<laughs> Lalo na pag eleksyon, <laughs> kampanya.
Di ba?
Oo.
Kaya, di ba parang, okay, sabihin na natin, posible na madaling magpatawad, pero siguro kung sa ngayon, binibigyan ng pagkakataon ng mga tao na mas maging aware kung ano talaga yung nangyayari, I guess, mas magiging analytical at the same time, mas magiging mapanuri ang Pilipino kung sino talaga ang dapat iboto.
Mm.
Rather than sabihin natin na ang iisipin nila yung eto may nangyaring hindi maganda pero may pera pa rin involved.
Mm.
So sana mas magbigyan natin pagkakataon na tigilan na rin yung mga ganitong hindi magandang gawain kasi ang maapektuhan naman hindi yung mga present na ano eh ng mga tao dito kundi yung mga future, lalo na yung mga kabataan, yung mga gano'n.
Mm. Oo. Mm. Oo. So, ganun pa rin, Doc, madali pa rin makalimot at magpatawad ng Pilipino.
Kung sa magpatawad, oo, madali. Kung makalimot, may dahilan kung bakit kailangan makalimot.
Mm. Pagkapag nakalimot ba at nagpatawad, hindi na ba sila naglo-look forward kung ano ang magiging dulo nitong mga hearing na ito, itong kaso na to? Wala na bang pakialam ang mga Pilipino? Basta let's just move on, as long as hindi nila kami sinasaktan, as long as sa kanila lang yan, magnakaw lang sila. Paano ba? Ganun ba ang pag-iisip ng Pilipino hanggang sa ngayon, Doc?
Siguro ganito. At this point kasi, di ba, nagtutuloy-tuloy yung kaso. Ang punto dito, meron bang makukulong dito sa kaso na to?
Mm. Yun.
Kasi kung walang hindi magtutuloy-tuloy siya, there's a tendency na talagang parang wala namang kwenta eh. Ganito naman din eh, paulit-ulit na, it becomes a cycle. So wala din talaga nangyari. Pero kung sabihin natin na progressive siya, meron talagang mangyayari, meron talagang sabihin natin maakusahan, tapos makikita natin na talagang directly na yung mga kung sino involved eh talagang pinarusahan at binigyan talaga na umayos yung justice system, then definitely siguro magkakaroon din ng ibang pananaw ang mga Pilipino pagdating sa ganyan.
Mm-mm. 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 Kasi ang nakakatakot dito, sa totoo lang, Doktora, every time na may ganitong pinag-uusapan, every time na may ganitong hearing-hearing, parang ano na lang ito eh. Parang ang turing ng Pilipino dito, entertainment na lang. Hindi talaga sila interesado kung sino makukulong, sino mapaparusahan. Kung paano na lang tumakbo yung issue, parang gano'n na lang, na-entertain na lang sila. Doc, please correct me if I'm wrong.
Siguro oo, dahil kasi ang hirap naman kasi every time na may mga ganitong experience, lahat ng tao nagkakasakit.
Oo.
<laughs> Tapos pag nagkasakit, di ba, hindi na nai-involve dun sa hearing dahil kasi may sakit.
Oo.
So nakikita mo yung punto kung bakit tayo nawawalan yung interest para sabihin na natin talagang it becomes a cycle.
<laughs> Cycle na lang. Oo.
Dahil kasi every time na ganito, ay, nawala si ganito, nagpunta sa ganyan dahil kasi magpapagamot, may sakit. Ay, hindi makaka-attend ng hearing kasi nag-breakdown, di ba? So parang it becomes an excuse to the point na parang ginagago na tayo.
Mm-hmm.
So ang hirap pag yung ganun yung sabihin natin na pamamaraan para mag-ikot-ikutin lang tayo dun sa problema pero actually walang solusyon na nangyari.
Pwede ba natin sabihin na ang parusa ng mga kababayan natin dito ay kahit kailan hindi ko na iboboto yan, lalong-lalo na yung mga sangkot?
Sana no, kung totoo yun. Eh kaso di ba, naalala mo hanggang ngayon, there's still this so-called nepotism.
Hmm.
And so talaga napakahirap when we talk of nepotism at the same time, yung patronization ng mga tao to the point na kahit na sabihin mo dahil kasi involved, masyadong malaki ang naitulong sa akin ito, ang laki pa rin ng impact ng utang na loob sa mga Pilipino kaya hindi maalis-alis yung ganitong klaseng gawain.
Oo. Mm. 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 Ang pag-iisip ba ng Pilipino, Doc, ay normal na ito? Kumbaga, tanggap na natin na kapag may nanunungkulan sa gobyerno ay nangungurakot at hindi na parang we're not obliged o hindi na natin hinihingan ng resulta lahat ng mga investigasyon dahil tanggap na natin eh. Kumbaga, yes, oh, yung mga yan, talaga yan, mga nangungurakot talaga yan. Alam mo sa sarili mo na may nangyayaring mali. Hindi mo na nilulook forward kung ano ang pwedeng parusa sa kanya o anong mangyayaring parusa sa kanya, or tinanggap na, kasama dyan nung pagtanggap na lang natin na kapag nandyan nakaupo ay nangungurakot at wala na tayong pakialam.
Okay, una-una, pag nakita mo sa atin yung criteria para maging isang politiko or isang maging ano, sabihin na natin kahit to the barangay level or even sa mataas na posisyon, napansin mo, napaka lenient ng qualifications.
Oo. Oo.
If this becomes something restricted na kailangan you're a lawyer, yung ganito, ganyan, ganyan, siguro I will look forward kung ano talaga yung pwedeng mangyari.
Oo. Mm, mm, mm.
Pero at this point na kahit sino pwedeng maging kandidato, kahit na sino pwedeng ganito, kung konti lang yung mga nuisance candidate, parang alam mo na talaga na wala na akong ilo-look forward.
Mm. Mm.
Kasi alam mo kung motibo bakit ang daming gustong maging politiko.
Oo.
Ang daming gustong mapunta sa gobyerno and alam mo naman na kung gumastos sila, palaging meron sinasabi, babawiin at babawiin kung ano man yung ginastos ng tao na to. So kahit na if you wanted to look for a good governance, parang it's so difficult para sabihin natin at this point na magkaroon talaga ng good governance for reasons na parang nasanay tayo na may corruption na involved palagi. Not even to the fact na, yan, sa mataas siya na, what more kahit sa barangay level, it's impossible na wala ring corruption na involved.
Tama. Oo, parang ang nangyayari sa atin until the next issue, ganon.
Oo, ganon. Totoo yan.
Oo.
Oo.
Oh, wala na tayong ano, hindi na natin hinihingi, hindi na natin hinahanap, hindi na tayo nag-aantay dahil ang mga Pilipino nga ay madaling magpatawad at saka makalimot.
<laughs> Totoo yun. <laughs>
Doktora Camille Garcia, maraming maraming salamat po sa oras na binigay niyo po sa DWIZ.
Ay, thank you, thank you rin. Okay, salamat.
Salamat po sa isang psychologist, si Doktora Camille Garcia. Alam nyo, naalala ko lang ho ang pumanaw na si, magaling yun, si Senator Miriam Defensor Santiago. Meron siya isang linya na parang napapatunayan ko dahil paulit-ulit na lang ng cycle itong nangyayari sa atin. May sinabi ho si Senator Miriam Defensor Santiago. Sabi niya, ang korupsyon ay nasa buto na ng Pilipino. Mahirap na siyang humiwalay. Parang mahirap na nating hiwalayan yan. Parang, kumbaga, alam na natin na kapag nandyan sila, ay nangungurakot sila. Parang ganon. Ultimo sa, kumbaga, part na ng ating everyday lives, bahagi na ng ating buhay araw-araw, itong kurakot na parang way of living, di ba? Actually, maski hindi sa gobyerno, maski sa mga opisina, nakakaramdam din tayo ng mga ganyan. Pumunta ka sa mga mall, pagka nakakita mong maganda yung bihis ng tao, o kaya may say, uunahin eh. Di ba? Palakasan pa rin eh. Andun pa rin yun. Ay, buhay.